Branch ng Citystate Savings Bank, branch sa Naga, binuksan na. Congrats! Narito ang special report.
Pinasinayaan ng Citystate Savings Bank ang pagbubukas ng isa pang branch nito sa Naga. Ang Naga Branch Unit ang ikatatlumput tatlong branch ng C S Bank at kauna-unahang branch nito sa Bicol Region. Pinangunahan ni Reverend Father Marcel Emmanuel D. Pirial, Parish Priest ng Immaculate Concepcion Parish sa Naga at Direktor ng Caritas Caceres, ang blessing ng bagong branch. Kasama ang C S Bank Naga Team na nangangakong magbibigay ng exceptional service sa komunidad. Nagpahayag naman ng suporta ang C S Bank Executive Team sa pangunguna ni President Jaime Valentina Araneta, kasama ang B B G Head Lizette Quezon, O S G Head Heidi Kahilog, I M C D Consultant Eric Montelibano, G S D Head Nuvin Gonzalez, I T System Network Head Sandro Castro, I T Data Center Head Romel Espero, System and Network Admin Raymart Facto, at North Service Head Reliever Daniel Carrion. Ang C S Bank Naga Branch ay matatagpuan sa ground floor ng Robiedo Building, J. Miranda Avenue. At iyan ang special report. Ako si A J Castro, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.